Magallanes Station. Dito kami ngayon. Puntang Cubao, sakay ng MRT. Ang MRT libre, di ba? Hanggang May 30. Secretary Art Tugade. Salamat ka. Ayun. Aga-aga, ah. Naka-YouTube na. Saan dito? Ah, dito pala. Nagmamadali tayo. Ayan. Naka-YouTube tayo ngayon.
Hirap mag-commute.
Hirap pala mag-commute, ah.
Wala na service.
Walang service. Kinuha na ng company. Ayun. Kasi pasaway. Nakapila na. Bye-bye muna.